Sa videong ito ay titignan natin ang performance ng paggamit natin ng sixteen grams straight na flyball sa Honda Click one sixty. Ox lang ba ito sa arangkada at fuel consumption?
Oh, ang lakas.
At kung maganda ba ito pang daily? Mula sa stock or nineteen grams straight na flyball ng Honda Click one sixty ay pinalitan po natin ito ng straight sixteen grams na flyball.
So ngayon nakalagay na po sa ating motor ang sixteen grams na flyball. So ang rason po pala kung bakit tayo nagpalit ng bola from stock or sa nineteen grams na bola ay gagamitin po natin pang daily itong si Pindot at gusto po natin ng mas malakas ng bahagyang arangkada. Actually, nakagamit na rin po tayo ng fourteen grams straight na bola at maganda naman po yung naging resulta ng arangkada niya. Mas mabilis yung arangkada at mas maganda yung handling. Pero yung fourteen grams po kasi kumpara sa stock po natin na nineteen, five grams yung pagitan, sobrang layo. Kaya naman tinamaan rin ng bahagya yung ating fuel consumption. So ngayon yung gusto ko kasing mangyari, nasa pagitan lang ng fourteen grams at nineteen grams na flyball yung isasalpak natin dito sa ating C V T. Kaya naman nag-decide po tayo sa sixteen grams na flyball. Actually yung sixteen grams na flyball na yun, galing yun kay Scarlett po natin kasi yung stock ng Click one fifty is sixteen grams. So ngayon kasi kay Scarlett, maganda na po yung tono niya, nakakalkal pulley tapos naka straight thirteen grams. Kaya hindi na po natin kakailanganin yung sixteen grams dun kay Scarlett. Eh sumagi sa isip natin, magtotono din pala tayo kay Pindot at magbabawas lang sana tayo ng two grams from stock para magkaroon lang ng arangkada. Pero dahil wala tayong seventeen grams na bola, ay ayun, ginamit na lang po natin yung sixteen grams galing kay Scarlett. Actually, yung resulta po nito is predictable na po dahil nakagamit na tayo ng stock at also ng fourteen grams. So malamang sa malamang nasa pagitan ng dalawang yon yung magiging resulta ng test po natin ngayon. By the way po pala, arangkada test lang tayo ngayon, zero to sixty at zero to one hundred. Yung top speed po kasi hindi muna natin nahabol ngayon. So recap lang din po tayo para may mapagkumparahan lang din po tayo. Sa stock po na bola natin na nineteen grams, yung zero to sixty ni Pindot is nasa five point six seconds kung di ako nagkakamali. At yung zero to one hundred po niya is nasa seventeen point something seconds. Tapos yung fourteen straight naman po natin, sa around five seconds lang din yun eh, five point something. Tapos yung zero to one hundred niya bumaba ng bahagya, nasa fourteen point something. So makikita mo talaga na may improvement. Tapos sa konsumo naman ng gasolina, kung kukumpara natin yung nineteen at fourteen grams, hindi naman po siya ganun talaga bumaba.
So ngayon gagamit tayo ng sixteen, mababawasan man yung fuel consumption po natin, konting-konti lang naman. Actually di ko talaga balak gawa ng video to, pero para po sa iba na gusto magkaroon ng idea kapag gumamit tayo ng ibang bola, ito ginawan ko na rin ng video. Para in case man na gusto nyo magtono, at least may video kayong mapapanood. So after natin nagpalit ng bola, chinek na rin natin yung tire pressure po natin at okay goods naman po, isinakto po natin sa tamang P S I. So ngayon, arangkada test na po tayo gamit ang sixteen grams na flyball straight. So starting from zero, three, two, one, go! Oh, may mga tao ngayon ah. Ayun, hindi ko na malayan, nag sixty na. By the way, yung impression natin dito, mas bumilis talaga yung arangkada. one hundred, three, four, ay, sorry, sorry, hanggang one hundred lang nga pala tayo. <laughs> So yun, mabot na ng one hundred. So yun, so far so good. Gusto, gusto ko na yung takbo niya. Halimbawa, mag-overtake tayo. Siyempre, pag arangkada lang gusto mo, gagamitin mo yan sa overtaking. Napaka-smooth niyang gamitin. Set tayo ng ano natin, trip meter ng trip A, lalabas tayo ng kalsada. So hindi po tayo magko-consistent na sixty K P H, gano'n, tas two kilometers lang. Gagawin po natin sa road mismo. Para alam po natin yung konsumo sa mismong kalsada talaga na may sasakyan. Kasi dito pa hinto-hinto tayo eh. Para alam ko rin kung matipid tayo sa gasolina or hindi. Ayan, na-reset na. Ayan. Dito check natin yung overtaking experience natin gamit yung sixteen grams na flyball. So far so good, ganda ng arangkada niya. Mas gumanda kaysa dun sa stock or sa nineteen grams. Ayan o, pagpiga natin, may damba siya or may hatak. Ayan, overtake. Uy. <laughs> Ganda. Maganda yung ano niya. Maganda yung hatak niya. Dito lad, kapag naka nineteen tayo, do yung one sixty syempre alam naman natin na maganda talaga yung hatak niya, yung arangkada. Pero may mas igaganda pa talaga yan kapag pinalitan po natin yung bola. Ayun o. Kasi minsan sa stock na configuration, kapag may angkas tayo, medyo nabibitin ako eh. Kasi five seconds na arangkada. Halos same na lang niya yung mga one fifty at one twenty-five. So dito kung umabot man siya ng four seconds, malaking bagay na yung arangkada niya. Ibig sabihin, mas mabilis, mas mabilis or mas matulin siya at hindi po tayo mabibitin. Handling napakaganda oh, di tayo nag-aalangan sumingit. Actually, napakaganda ng features ng handling kapag sisingit po tayo. Kasi kapag mabigat yung handling tapos sumisingit po tayo, mahihirapan po tayo, medyo, uh, mabigat po yung kamay natin. Pero kung sakali mong maganda yung arangkada, wala tayong problema sa handling. Ayan, tulad nito. Oh, ang lakas. Ang lakas-lakas. Oh, grabe oh, galing.
Lumakas yung hatak. Bala ko kasi talaga nineteen grams na yung itatambay ko dito sa ating C V T para yung konsumo ng gasolina. Eh kaso, syempre, papalit-palit tayo ng motor, nagki-click one fifty tayo, nagki-click one sixty, tas nakakapagtono tayo kay Scarlett. Kaya naman may hinahanap na ako dito sa Click one sixty natin, which is yun nga yung arangkada. Pero yung kung yung zero to one hundred lang, nakuha niya rin ng mas maaga. Pero yung zero to sixty talaga, dun magkakatalo eh. Kasi dun mo makikita yung ano niya, yung tulin, yung hatak, tsaka yung acceleration. Galing, oh. Mas malakas na yung hatak niya ngayon. Mas mabilis tayong napag-overtake at hindi tayo nabibitin. O, di ba? Para na tayo si, si Alessandro Da Rossi. <laughs> Matulin siya, matulin. So kayo, kung gusto niyo rin magtono, start nyo lang sa bola guys. Huwag muna kayo magpapalit ng C V T set, racing pulley, racing chuchu, whatever. Start nyo lang po sa bola. Kasi bola lang talaga eh. Oh, ma-advise ko bola ha. Sa Magic Washer, yes, may arangkada ng bahagya, pero hindi talaga yung pinaka-arangkadang hahanapin natin. Sa bola kasi matotono pa natin kung gaano kalakas na arangkada yung gusto natin. Magic Washer goods naman, kaso gusto mo pa ng mas matulin ng konti, bola na. Kumbaga sa Magic Washer, slight lang na arangkada. Pero makikita mo pa rin yung resulta ah. Top speed, di naman tayo mapag top speed eh. Unless na maluwag talaga yung kalsada or naglo-long ride tayo, magagamit po natin. Pero talagang nagagamit po natin sa biyahe, sa pagmamaneho, is arangkada. Dahil mas madalas tayong nagbabagal, humihinto, nagme-menor, kaysa sa nagwawalwal or bumibirit-birit lagi. Kaya naman, dun tayo sa mas madalas natin gamitin or sa arangkada. Pero kung stock ang usapan, all goods na yung stock natin, syempre, hindi natin ka-questionin yan. Tipid sa gasolina, goods na rin naman yung arangkada. Ikot na tayo. Malayo-layo na yung binyahe natin. Halimbawa, ayan o, larga tayo. Diba? Ang bilis ng arangkada. Na-miss ko kasi yung ganitong feeling eh. So, kung ako tatanungin nyo kung sixteen na ba yung pinaka-best, sixteen grams na yung pinaka-best pag magtotono ng bola. Depende pa rin yan eh sa bigat ng rider, sa kung anong gusto mong tulin. Minsan may part na kahit na maganda na yung arangkada para sa iba, pero kung sa'yo gusto mo pa ng mas matulin, magbababa ka pa ng bola. Pero may mga cons kasi yan eh, kapag masyadong magaan yung bolang gagamitin po natin, bukod sa medyo maungol na or R P F, yung gasolina po natin is matatamaan din.
Kaya naman ako saks-saks lang, sakto-sakto lang. sixteen grams straight goods na para sa akin na may timbang na seventy-five kilograms. Dati seventy lang ako eh. Tapos kung may O B R man guys, yung pakiramdam nito ng arangkada natin na to, hindi naman totally mababago eh. Hindi naman totally maiiba eh. Ganun pa rin naman yung pakiramdam natin. Kung hindi naman sobrang bigat ng O B R nyo, hindi naman mababago masyado yung arangkada nyo eh. Kung normal na tao lang niyan na may timbang na sixty to eighty kilograms, ganun pa rin naman yung arangkada. So yung sixteen grams, pwede siya pang solo ride ko pag ako lang mag-isa, at pwede rin siya kapag may O B R po tayo. Also, maganda rin siya sa paahon. So wag nyo na lang lituhin masyado yung sarili nyo na iba yung bola kapag mag-isa, iba yung bola kapag may O B R. Halimbawa naman po, kung sakali lang, ito sample lang ang senaryo. Sobrang bigat ng O B R po natin, tapos yung mga kalsada is pataas, halimbawa Baguio yung location natin. Kung ako tatanungin, titirahin ko siya sa center spring. Hindi ko papalitan yung stock na bola. Kasi maraming nalilito eh. Ang dami na lang pinapalitan, ang dami na lang totono. Pero sa totoo lang, kung sisimplihan lang po natin, okay lang na isa lang po yung tirahin po natin. Either sa flyball or either sa center spring. Ngayon, kagaya ng sinabi ko, kung mag-isa ka lang, tapos sakto lang yung bigat ng O B R mo, sakto lang yung mga paahon, tirahin lang po natin sa bola. Either bawas po tayo ng two grams or three grams. Ngayon, kung paahon yung kalsada, masyadong pataas, at also kung sobrang bigat po ng O B R po natin, titirahin ko po siya sa center spring. Siguro magdadagdag lang po ako ng additional na one hundred R P M or two hundred, pinakasagad na yon. Kasi pinakamalambot na center spring, eight hundred eh. Tapos susunod mong mabibili, one thousand. Wala akong mabibiling nine hundred ngayon eh. So doon ko po siya titirahin. So magtitigas po tayo ng center spring pag ganun yung senaryo, dahil ang epekto po kasi noon is parang pagagaanin natin yung bola. Ibig sabihin, yung belt po natin tatambay ng matagal dun sa lower gear ratio po natin. Kumbaga magkakaroon ng primera, magkakaroon ng malakas na hatak yung mabigat na bola po natin. Ngayon, maganda rin siya sa paahon dahil yung belt po natin is mas iipitin po niyan. Kumbaga, hindi magkakaroon ng sliding. Halimbawa, matarik na matarik, hindi magkakaroon ng sliding yung mga belt natin. At also, kaya siya ng stock na bola or mabigat na bola natin. So, ganun lang naman po yan. Sobrang, sobrang simple lang naman po yung explanation dyan. Kung ako tatanungin, hindi naman po natin kailangan magpalit ng clutch spring, center spring, bola, lahat pinalitan. Gumastos ka pero hindi mo pa rin nakuha yung takbo na gusto mo, di ba? So ganun lang yan. Sample lang to, sample scenario.
Huwag nyo po masyado pahihirapan yung sarili nyo dahil hindi naman po talaga komplikado yan. Ako kasi natry ko na po lahat eh. Bola, magaan, mabigat, center spring, matigas, malambot, clutch spring, malambot, matigas. So ako, alam ko na po kung ano yung itotono po natin. At dito masasabi kong hindi naman po talaga siya komplikado masyado. So yung takbo po natin, normal driving habits. Medyo mabilis lang tayo ng konti kapag maluwag. Tapos pag traffic, syempre hihinto tayo. Pero ayun, di po tayo naging consistent na sixty, mga ganon, wala po tayong tinatarget. Tumatakbo po tayo ng sixty to eighty. So ngayon tignan po natin yung fuel consumption po natin sa normal driving habits ko. ten point eight kilometers tinakbo po natin. fifty-five point six kilometers per liter. Hindi po tayo sobrang bagal, hindi po tayo sobrang bilis, sakto lang. Actually medyo nagbibilis pa nga ako eh, fifty to eighty K P H. Pero yun, maganda pa rin yung konsumo ng gasolina. Kaya okay, goods pa rin yung konsumo gamit yung sixteen grams straight na flyball po natin. Hindi siya magastos sa gasolina. Kasi kung maalala nyo, nung last time, umabot po na sixty-seven. Eh yun kasi, medyo chill-chill lang po tayo. Kaya umabot po ng ganon. Pero sa mga nagtatanong kung sira ba yung panel, hindi accurate. Accurate po yan. Depende lang po talaga sa driving habits po natin. Kung medyo chill natin, mataas talaga yung kalalabasan niyan. Pero kung walwal tayo, medyo mababa yan. So yan lang muna para sa video na ito. Sana may natutunan kayo. The more you click, the more you know. sixteen grams flyball straight para sa ating Honda Click Pindot one sixty. Bye-bye!